Kain po tayo ng hapunan.
Ay, sige, ikuan mo alam eh.
Mm.
Akala ko bakit hinanap ng cellphone. Akala ko...
Ayan po aming pagkain, oh. Kamote, tilapia, salinyasi, lagang pata. Oh, yan, prito. Yan, isda. Yan.
Hmm. Di natuloy ng picnic natin.
Mm.
Oh. Ano?
Ayan po.
Tapos makita ang laman ng
Ayan po, yung dalawa kong kasama.
Mga subok?
nakita laman ng pinggan ni Tricia. Grabe naman yung babae, tinambak ang ulam niya. <laughs>
Ayan, oh. Yan po si Ate Tricia. Ayan po, oh. Tingnan nyo yung pagkain niya.
Si Nanay Tricia, daming ulam.
Maraming ulam. Ganado pa po siya kumain. Yung isa pong gurang dyan. Tingnan nyo yung pagkain niya. Wala po. Sanay po yung kumain ng tubig at saka asin. <laughs> Ayan po, meron kaming nilaga na pata. Yan po, nasanay na po siya dyan. Mm.
Hindi na sa tubig asin.
Hindi na po, hindi na po tubig asin.
Ayan o, yung lechon.
Ayan po.
Ito lang, ito lang mo, litson.
May latsan. Ayan po.
Yan o, kain pa kasain.
Shout out po kay Chris Torts. Chris Tort Cobra. Kain po tayo.
Iloy, halika na. Kain na. Iloy!
Abot mo yung inumin ko, Ate Lisa.
Eh, kanya pala yan.
Sana may stand ka dyan. Ano may stand?
Kukunin ko.
May stand ka dyan. Nakamonitor tayo kumain. Kaya alam ko sa kanila.
Mababa lang yung stand ko eh.
Hmm, tigil si Ate Lisa sa baboy. Isda ka na, oy. Nakatakot ka, hindi ka matunawan. Punta yan sa bato mo.
Ano siya?
Hindi pala pwede. Natatakpan.
Kain ng sili.
Makukunan ba niya na kain natin?
Mm-mm.
Ito, ito, pang ano, basurahan.
Ikain na, Annabelle, eh. Nakita kami. Nakita tayo.
Nakapokus lang pala kay Ate Tricia eh. Ate, Ate Lisa hindi nakikita. Dapat. Kakatakot. Takot ako talaga dyan.
Kung ano.
Sa electric fan.
Walang takip.
Katulad yung electric pan natin sa taas natin.
Ako rin, tinakpan ko ng, tinanggalan ko ng takip doon. Kasi mahina eh. Luma-luma na kasi yung kay Irene. No, kung maglilip ako. May electric pa na, may isa pa nga doon eh. Maingay.
Ah, ginagamit mo yung kay Erin.
Mm. May isa pa doon, maingay.
Maingay yung electric pan na Erin eh.
Mm. Yung isa, dalawa yung ginamit niya, di ba?
Hmm.
Akala ko ika, ah, kusina. Yung sa kusina,
Yun yung maingay.
oh, in, nandun, inista ko doon. Matanggal-tanggal yun eh, yung ano, ulo. Yung paa. Hindi niya makakain si Annabelle eh. Walang mahabang patungan.
Pinupukusan.
Hindi makita. Natambunan ng ano. Wala ka man patungan.
Wala. Dapat, dapat pala. Ano na payat yung nangyari dyan?
Saan?
Po?
Ano na yung nangyari dyan?
Yung ano?
Ano na yung nangyari kay Tope?
Hindi ko po alam, tulog eh.
Yung kanin niya.
Naubos po.
Ah, naubos.
May tiyain pala siya. Kapatid ng nanay niya. Yung bahay niya.
Hindi ko alam.
Wala na sound.
Hindi pwede.
Ah.
Tayo-tayo lang.
Ah. Na. Ay. Ah. Nakita ko doon. Ah, ah, ah.
<laughs> Nakaposos. Naka, kanina pa kami tawa ng tawa ni Ate Lisa eh. Wala si Ate Tricia. Sabi kinuha daw yung damit.
Kinuha ko nga. Pagtapos ko ha.
Wala ka ng kanin?
Nagwalis ako.
Meron. Ayaw ko na.
Nagwalis ako. Parang hindi ko na matiis yung alikabok. Sa paa ko.
Wala tayong in- inumin. Hindi pala nakapagpalabas ko eh, payat ng inumin.
Saan na? Dito sa baba.
Mm. Hindi naman umiinom si Ate Lisa ng malamig eh.
Ikaw. Hindi rin.
Hindi, nainom, pero doon na lang.
Masarap. Nagustuhan ko.
Yung alin?
Ito.
Alright.
Yung baboy?
Kasi may patis mong na ano siya, naganahan.
Kain po tayo. Samahan ng mga gurang.
Ako hindi ako kuhan dahil ba mapupula ang ngipin ko, wala akong ngipin.
<laughs> Nakasentro kay Ate Tricia.
Mamaya tingnan natin ha.
Hmm?
Mamaya tingnan natin sa cellphone. Makita ba dyan sa cellphone mo?
Mm-mm.
Tingnan mo. Kumutawa oh.
Kita mo ang pagpag siya. Sige, sumumunto siya yung malaking buwan.
Ah?
Kita ba yun? Kuhan siya?
Kinagat ko eh.
Sabi, walang yak, sumubo yung matanda.
Mga kamay. Ano kamay mo na?
Ayan.
Talagang ano naman talaga, oh.
May lechon pong dala yung manugang ko.
Saan nandito mo? Ang sarap. Wala pa. Ano?
Ayaw ko na.
Baka mabiyak yung plato. Hindi dumating si Jojo. Baka ano, hindi niya nabasa yung text ko.
Mm-mm.
Nag-fix ako alas singko na eh.
Nag-deliver na yun siya.
Mm-mm.
Alas singko.
Mm-mm.
Pero babalik pa yan doon. Siyempre.
Hindi na. Sarado na sila. Pag nagsarado, pagka nag-deliver siya, umalis siya sa shop, wala na, dire-diretso na yung deliver niya.
Ah. Mm.
Kasi sa Noveleta pa yun, ate eh. Ay.
Naghanap ng tubig siya.
Pagtapos kumain, maghuhugas na ng plato. Yan. Bilisang marap ka.
Yan, <laughs> yan kamo ang buhay ng gurang. <laughs>
Tagilid ang kamay niyan. Pinaghuhugas pa rin, pinagsasaing.
Yan kamo ang exercise niya. Putang ina. Dikit na dikit pa.
De, hulihin mo na lang yan. Hulahin mo na lang. Unahin mo yung mga plato.
Kaya kukunin ko nga ito. Babad pa yan. Hmm. Mamaya na yan. Alisan ko lang ng kaluluwa ito. Ito pa, hintik na to. Oh. Sus.
Yan. Galing. Tapos nang maghugas ang ale. Ano naman ang hapunan natin?
Magluto na lang tayo kamuti.
Ano yan, Ate Lisa?
Pinakuluan ko na lang para maalis ang pong.
Ano yan? Ah, mm. Yan, tapos nang maghugas ng plato. Tapos, liligo na.
Yan ka, buhay ng matanda.
Yan ang buhay ng matanda ng singkol. Biro-biroan lang po namin yun. Biro lang. Katuwaan lang po namin mga senior. Wala si Ate Tricia.